Hello guys, magandang uh, magandang gabi. <laughs> Ayan. And thank you so much guys sa support and welcome sa YouTube channel ko, sa KAMOTE KA T V. Ayan guys, thank you so much sa support nyo. And shout out sa, ayan, sa idol, kay idol na nagkita kami. Ayan, shout out sa idol and shout out kay Batang Macau. Ayan, lagi nanonood sa vlog ko. Ayan, thank you so much idol. And sa mga hindi ko pa, ayan, shout out sa inyo, mga hindi ko pa nakikilala dyan. Ayan, shout out sa inyo guys. Salamat sa panonood. <clears throat> And lahat ng video ko is para sa inyo guys. And salamat, salamat sa support. And shout out sa mga mandirigma dito sa Macau at sa mga magiging mandirigma. Ayan, ito yung video na to is para sa inyo. Panoorin nyo to guys. Uh, para sa inyo to. Para sa kabutihan nyo. <laughs> Para hindi kayo mapahamak. Diba? Ang dami ko kasi nabalitaan sa kaibigan ko na ang dami ang kilala na ano eh, nagbigay dun sa mga nakilala nila. Ayan. Guys, uh, ito lang may papayo ko sa inyo, sa mga nandito sa Macau, mandirigma, sa mga pupunta, is siguraduhin nyo muna na legit yan, yung mga kausap nyo. Diba? Ang dami nagpo-post ngayon sa Bahay Kubo guys, trabaho, interview agad. Ayan. Tapos, yung mga account is dami. Dami account, di mo kilala. Diba? Yan sabi ko sa inyo guys, is wag na wag kayo makikipag, ano dyan, coordinate ko, cooperate sa mga ganyan. Tapos, kukomment ka kaagad doon interested kasi gusto mo na magtrabaho. Alam nyo guys, ah, uh, mga ganyan na pumapatol sa mga post-post na yan, mga tamad yan eh. Tamad maghanap ng trabaho. Tamad mag, uh, maghanap ng legit. Diba? Gusto nila mabilisan eh. Diba? Yan, dyan yung, dyan kayo maano, dyan, dyan kayo mapapasama pag gusto nyo yung mabilisan. Hindi kayo dumalo sa legit. Diba? Mga nag-comment dyan sa Bahay Kubo, interested, interested. Yan. Alam nyo na yan guys, pag nag-comment kayo doon, yan, comment interested, o P P M nyo yung nag-post na, ako, sir, ma'am, di nyo alam kung sino yun eh, Inter- I'm interested, uh, paubos na pong visa ko. Ikaw naman tong ano, okay, okay, ah, kailangan mo ng ano, mag-provide ng tatlong libo, limang libo, para ma-priority ka. And then, ma-interview interview ko kaagad. Oh. Di mo alam kung anong agency yung sinasabi niya. Basta bigay ka na lang ng limang libo, dalawang libo, para ma-priority kasi pa-exit ka na. Alam nyo guys, kakamadali nyo is Uh, mga mai-scam kayo niyan. Totoo yan, oo. Diba? Huwag na kayong mag-ano dyan sa Bahay Kubo na yan. Hindi mga legit yan, guys. Hindi mga legit. Huwag kayong mag-ano dyan. Huwag kayong papatol dyan. Kasi hindi mga legit yan. Mag-apply kayo sa mga agency. Dumaan kayo sa proseso, tamang proseso. Hindi yung saan-saan lang kayo. Saan, <laughs> saan-saan kayong ano, nag, nagtitingin sa Bahay Kubo. Yung legit dyan is part-time. Diba? Tapos huwag kayo magpapaniwala dyan sa may mga kaibigan ko. May nakilala, oh, si ano, may kilala na agent. Bigyan ka ng trabaho. Ay, nako. Mag-apply kayo dun sa mga agency araw-araw. Diskarte kayo. Yun yung mga legit yun. Doon kayo magbabayad ng placement sa agency. Legit yan. Mga ganyan. Interview muna bago yung placement. Diba? Hindi yung placement muna bago interview. Paano kung wala ma-interview? Diba? Yan yung ano. Ngayon, ang daming kinukuha na nila yung mga dalawang libo, limang libo doon sa tao. Di nila pa makuha. Sabi, antay lang daw para sa interview. Yung iba, nag-exit na sa Thailand, kakaantay, naubos ng visa. Diba? Ayan. Ngayon, ngayon na nila nalaman na exam, scam pala yun. Di ba? Sa bagay, hindi ka naman matututo kung hindi mo ma-experience eh. Okay lang yun, ganun na mangyari sa iyo yun. Kasi nga, isa yun sa ano, isa yun sa daan para, isa yung way para magkaroon ka ng ano eh, <laughs> para matuto ka eh. Eh, di, sa sunod, di ka na ma, di ka na uulit kasi alam mo na eh, di ba? Mas maganda yung na-experience mo, hindi yung may nagkikwento sa'yo, ay, hindi ka maniniwala kasi kwento lang eh. Di ba? Hindi yan maikikwento kung hindi totoo, di ba? Mga na-scam-scam na yan is, totoo yan. Dito sa Macau nangyari yan. Minsan, ano lang nila sa C O E, Certificate of Employment, kunwari, magpapa, papagawa ka sa kanila kasi kailangan ng employer. <laughs> Di ba? Hindi naman totoo yun. Gawa-gawa lang nila yun. Magkapira lang. Diba? Hindi mo pa nga alam kung si anong employer yun eh. Di ba? Wala kang idea, sila lang ano eh. Ikaw basta sinabihan ka ng uh, bibigyan ka ng trabaho, interview ka agad, di mo tinanong anong, anong agency, anong employer, ano ba yung trabaho. Ano ka kaagad? Kasi gustong gusto mo na magkatrabaho. Sa gusto mong magkatrabaho, hindi ka magkakatrabaho agad niyan. Kasi nga, hindi ka dumadaan sa proseso eh. Diba yung iba, nag-ando na sa Thailand, kakaantay ng interview daw. Kasi nagbigay na siya ng pera. Sigurado na daw kasi nagbigay siya ng pera. <laughs> Kalukuhan.
Naantay daw niya yung green chop. Bigay, bigay, magbigay ka ng limang libo para mag, maano ka na, ma-process yung green chop mo. Paano ma-process yung green chop mo eh? Wala kang employer eh. Sino mag-process yung Pilipino na kausap mo? Kalokohan yun. Hindi, hindi ka ma, hindi makakapag-process Pilipino. Makakapag-process ng green chop is mga agency. Diba? Paano mo ipa-process? Wala ka, hindi ka na-interview eh. Tapos hindi ka pa na ano. Hindi ka pa na na hindi mo pa alam kung anong agency. Walang interview, di mo alam kung anong agency, kwento lang. O, paano yun? O, sabihin mo na okay lang na kahit magbigay ako ng sampu pa yan, times three ko pa yan, sinasabi mo pag interview na ako, tapos ano na, tuloy-tuloy na pag ano, process. Pwede yung mangako sa'yo na, o saka ka na magbigay pag nakapasok ka na, okay yun, try mo. Pero magbabayad ka muna bago ka makapasok dun sa sinasabi ng trabaho. Tapos, hindi mo pa alam agency, tapos pinagbabayad ka na ng placement, eh, wag, wag kayong pumatol dyan, di ba? Yan, ang daming nabiktima na naman dito sa Macau, ganyan. Dalawang libo, limang libo, tatlong libo. Diba, yung mga mandirigma dito sa Macau, kawawa. Hindi kasi sila nag-iisip eh. Hindi nila iniisip yung risk, yung ano nila, yung kung gaano ka ano, ka-risky yung pinasok nilang ano dyan. Diba? Tapos, ano eh, ah, uh, inaano pa nila yung tao. Kinukulit nila na ibigay na. Eh, kasalanan nila eh. Diba? Kasalanan nila na nagbigay kayo doon na hindi nyo naman kilala yung tao. Pinangakuan, nagbibigay ng trabaho. Negative yan guys. Malabo yan. Kaya kayo guys, advice ko lang, yung may inaantay dyan na interview daw, interview, green chop, mag-apply pa rin kayo. Huwag nyo asahan. Kung sino mauna, yun yung pasukan nyo. Porkit may inaantay kayo interview, hindi na kayo mag-apply. Diba? Hindi nyo alam kung kailan yung interview. Tapos hindi kayo mag-apply. Dapat, pag may inaantay yung interview, apply pa rin. Apply lang kayo ng apply. Kung sino mauna, yun yung ano yun. Unahin nyo. Pero yung, porkit may naantay ka, oh, okay na yun, sigurado na yun. Ay nako, huwag kayong manigurado. Diba? Huwag nyong asahan yun. Kung kwento lang yun. <laughs> Apply pa rin kayo ng apply. Ganon dapat yung ginagawa nyo. Parang sakali man na marami tumawag, at least mamimili na lang kayo kung anong gusto nyo. Kung sabay-sabay tumawag. Yun yung diskarte eh. Yung iba kasi pag may, may nangako lang na scam pala yun, wala na, hindi na ako mag-apply kasi ano na. Ah, naubos na lang visa niya, kakantay, wala pala, scam pala yun. Wala na.
Diba? Huwag kayong mag-ano dyan sa mga bahay-bahay kubo na yan. Lagi kong sinasabi na huwag kayong magtitiwala dyan sa bahay kubo na yan. Mga scam yun dyan. Part-time pwede pa. Maghanap, yung hanapin nyo sa bahay kubo is part-time. Hindi yung trabaho. Yan guys, warning, winarningan ko lang kayo ngayon at kasi marami ako nababalitaan na marami na scam na din naman dito sa Macau. Masama yung loob ko guys pag ganun, yung mga na-scam. Pangit yung ganun. No? Mga wala na nga kayong pera, nag- kaya nga naghanap kayo ng trabaho kasi wala kayong pera. Tapos yan pa yung mangyayari sa inyo. Yun lang guys, yun na, mag-ingat kayo ha. Mga papunta dito sa Macau, mga andito sa Macau, mag-ingat talaga ha. Yun lang, yun lang masasabi ko sa inyo. Ingat guys, salamat. God bless sa lahat. Kaya niyan, huwag kayong mawala ng pag-asa. Ha? Ang mga mandirigma dito sa Macau, kaya niyan. Basta sipagan nyo lang and sipag, dasal at tiyaga. Yun lang guys, thank you so much and sana may natutunan kayo sa vlog na ito. <laughs> Thank you. I love you all.